Pumunta nga kami sa Rizal para mag-ATV, maglaro ng putik at maghanap ng sakit ng katawan. Kaya ito na nga ang kwento. Bumiyahe nga kami ng maaga para maabutan ng magandang view dito sa may Rizal. Napakaganda nga ng sunrise at mga sea of clouds dito. Inaantok-antok pa nga tayo dito eh, kaya kumain muna tayo ng masarap na breakfast. Pumunta na rin pala tayo dito sa may San Mateo Rizal para mag-orientation para sa magaganap na ATV. Ito nga yung mga kasama ko, bali walo kami dito. 6 na ATV at 2 buggy.
Pakitaan natin ito ng mga maangas na galawan.
Nagsimula na nga kami ng trail, bale yung 6 na ATV ay nasa unahan tapos dalawa kaming nasa likod.
Unang off-road.
Ito na nga pala yung unang off-road na nadaanan namin. Akala ko nga chill-chill lang pero akala ko lang yun. Dito nga sa part na to ay naka-ATV na ako dahil nakipagpalit yung tita ko. Medyo mas feel ko nga dito mga chong kapag naka-ATV dahil ramdam na ramdam mo talaga yung lubak. Tapos ayan nga oh, pangiti-ngiti pa nga kami at pa-video-video pa. Tapos may mga naglalaro nga ng putik kagaya nito ni Bebe Girl. Videohan daw siya lalo na kapag talsik ng mga putik. Ganun daw kasi yung mga nakikita niya sa mga review. Akala ko nga maliligo siya sa putik eh, sayang may pagtatawanan sana tayo. Sinundan na nga rin ito ng dalawang buggy pero yung sumunod sa kanya ay mabagal. Ganun daw talaga. Pag nagkakaedad, kailangan smooth lang. Pero itong sumunod sa kanya ay nainggit kay Jewel. Gusto niya daw yung tumitilapon talaga yung putik. Kaya ayan, yan, naligo tuloy siya sa putik. <laughs> Eh, baka Tito Bob yan. Dito nga at hinihintay namin yung mga kasama namin at chinecheck rin namin kung kumpleto kami. Dahil yung susunod na trail ay dito talaga sasakit yung katawan namin. Bali, pumasok nga kami dito sa looban ng gubat. Kung kanina eh napakaluwag ng daan, eh dito napakasikip. Saktong ATV nga lang ang makakadaan dito.
Dito tayo ngayon sa loob ng gubat. Gubat Gaming. Rough Road.
Isa-isa nga kayong pabababain dito dahil i-guide kayo. Pag hindi kasi kayo ginaide, baka rumekta na kayo dun sa may bangin. Kailangan talaga dito dahan-dahan kasi medyo napalag tong manibela ng ATV. Kaya nga tong si Bebe Girl ay kailangan paalalayan eh, medyo nahihirapan siya sa pababa. After nga namin dito makababa eh sa hindi inaasahang pagkakataon eh may nabalahaw. Buti na lang at sanay na sanay itong mga nag-guide sa amin kaya alam na nila kung paano gagawin.
Grabe nga dito mga chong eh, habang palalim ng palalim kami sa kagubatan eh pahirap naman ng pahirap yung dinadaanan namin. Kagaya nga nito, oh.
Napakaputik at saka napakalalim ng trail oh. Yan oh, umangat na nga yung ATV ko dyan eh. Akala ko hindi kakayanin pero yun, kaya naman. Sumunod nga sa akin dito eh si Tita Irene, grabe napakalupit, basic na basic lang daw. Tapos ito nga si Baby Girl oh, basic na basic lang daw sa kanya to, kayang-kaya niya daw to paangatin ng isang gulong lang. Pero isang gulong lang naman talaga yung umangat, aba napakaangas. Sa sumunod na part naman eh si Tita Irene naman tong nabalahaw, grabe ang hirap pala talaga dito. Pero sobrang nakaka-enjoy, tignan nyo nga yung ngiti ni Baby Girl dito. Akala mo hindi muntik maging alaala na lang eh.
Yan ang mga chong, napakalupit ng trail dito. <laughs> Nabalahon, may nabalahon na. <laughs> Ang lupit ng trail dito mga chong. <laughs> Ang lupit! <laughs> Walang bumaliktad sa amin. Muntik lang. <laughs> Kung gusto niyo ng maangas sa trail mga chong, punta kayo dito ah.